So yan po mga ka-brothers, tayo po ay mag-aalmusal ngayon. Luto na po yung ating pansit habhab, no? Ito ay nakahanda na, nandito na sa pagkainan, no? Naka ano na siya. So ngayon, katulad ng aking sinabi sa inyo na ipapakita ko sa inyo kung paano kainin ang pansit habhab, no? Nabanggit ko sa episode 1, sa part 1, kung paano kakainin ito. So ngayon, ako mismo ang sasampol sa inyo kung paano kakain ng pansit habhab. Kasi baka sakali kung kayo na hindi pa alam, no, na magtaka kayo bakit tinawag na pansit habhab, at kung mapanood ninyo ito at kung kayo mapagawi sa probinsya ng Quezon province at may magyaya sa inyo kumain ng pansit habhab, at least alam niyo na kung paano kakain, no? Hindi po nakalagay sa plato ang pansit habhab, kundi ito ay nakalagay sa dahon ng saging. So ngayong umaga ay gagamitin ko sa almusal na ito ay yung pinakaano ng repolyo. So kasi may natira tayo, yung kalahati ay hindi natin inubos na halo pagluluto kasi sobrang dami. So mayroon tayong pandesal, ano? No? Ayan, pandesal. Partner talaga yan sa almusal na pansit, no? Siyempre, ang kape. Hindi ito mawala sa aking buhay. Sa pamumuhay ko araw-araw ay ang kape ay talagang katabi ko palagi, no? At ang kape ko po ay black lang. Wala po itong cream, wala pong milk, no? Yan ang ating iniinom, no? So ngayon, ito na yung ating pansit na niluto ko. Ayan, no? Ang dami pala eh. So mamaya ay pamimigay natin to sa kapitbahay natin. Pag sino mang nakita natin dyan na gising na, no? Kasi sa mga ganitong oras eh, natutulog pa sila. So ako naman, ito na, maghahanda na ako ng aking almusal. Okay, let's do it na mga ka-brothers, mga kabayan. Kakainin na natin itong pansit habhab. Sasampulan ko na kayo. Ha? Yan. Ito, yan. Ilalagay natin dyan sa pinakadahon, no? Ilalagay natin ang pansit habhab. Yan. Tapos, lalagay natin siya ng suka. Kung kayo ay gusto niyo ng kalamansi, ay depende sa inyo. Titimplahin niyo lang, no? So, suka, mayroong konting tuyo. Yan ang ating ilalagay dito. Yan, pinaka Kumbaga sa ano ay pinaka-sauce niya. Dagdag lasa. So ito, kakainin ko na ha. Ha? Ipapakita ko sa inyo lahat kung paano habhabin ang pansit na ito. Let's do it! Sarap! Nako, kapag napanood to ni Idol Japer Sniper, sigurado matakam-takam siya nito. At siguradong hindi pa nakatikim nito si Idol Japer Sniper. Idol, pag ika'y napagawi ng Batang Quezon, kasi alam ko ay kaibigan mo si Timtim, taga Laguna si Timtim. Nako, yayaan mo siya Idol, papuntang Lucban. At tikman mo itong pansit habhab, oh. Panoorin mo kung mapapanood mo ang episode na to, Idol Japer Sniper. Ito ang pagkain ng pansit habhab. Oh. Sarap. Aparte na natin ng pandesal. Grabe. Ang sarap. Hahabhabin natin uli. Sarap. Grabe. Yung aking mga alagang mini pinscher na dalawa nandito sa tabi ko. Nangihingi. Uy, huwag kayong maingay. Nagba-vlog ako. Ha? Nangihingi sila ng pansit. Mahilig sa pansit din itong aking mga alaga. Mini pinscher po. Pakaingay lang itong aso na to eh. Ubos na. Wala nang laman. Lalagyan natin. Grabe, ang sarap. Mga ka-brothers, mga ka-bayan. Ang sarap talaga. Super. Promise. Kaya kayo, pag kayo maglalakbay patungong Quezon, hanapin ninyo ito. Napaka rami nito sa lugar ng Quezon, dito bandang Tayabas, sa Lucban. Basta kayo napagawi dyan. Huwag kayong papayag na hindi nyo matikman itong pansit habhab ng Quezon. Ha? Ito na, hahabhabin natin uli.
Siguro magtataka kayo, bakit ako lang mag-isang mag-almusal? <laughs> Kasi yung aking darling, eh, nasa taas, nakahiga pa. Ayaw pang bumaba. Eh, siyempre, bagong luto to. Musok-usok pa. Masarap kainin. Kaya ako lang muna mag-isa. Ay, kaya ako lang dito sa hapagkainan. Ayan, lalagyan natin uli. Naku, grabe, ang sarap nung ginawa kong pinaka-sauce niya, yung suka at tuyo, no? Talaga namang damang-dama mo yung lasa ng pansit habhab eh. Ito na, habhabin natin. By the way, mga kabrothers, mga kabayan, kung kayo po ay hindi pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe na kayo, no? Para lagi kayong updated sa mga video na ating ina-upload. By the way, kagaya ng sinasabi ko, raw vlog po ako kasi mostly po na na-upload ko dito sa aking channel ay yung activities ng aming church, no? So kaya nung una pa lang binanggit ko na magro-raw vlog tayo, eh kagaya nito, na iba-vlog natin ito yung pagluluto ng pansit habhab. Kasi sa iba talaga, medyo iba ang pandinig pag sinabing pansit habhab. So ito na. Papartneran ko uli ng pandesal. Grabe. Habhabin natin uli. Ganito ang ibig sabihin ng pansit habhab. Talagang kumakain ka na walang kutsara, gamit mo lang ang labi mo, kakagatin mo lang. So ito yung sinasabi na pagkain ng pansit habhab. Talagang hahabhabin mo sa sarap. Grabe.
Ang sarap talaga. Wala nang laman. Pangilan na yon? Pangalawa ko na. Pangatlo na to, lagyan natin uli. Grabe, may paglalagyan pa yung aking sikmura eh. Mukhang malaki ang bakante ng aking sikmura ngayon. Eh, sa katunayan no, mga kabrothers, mga kabayan, eh, mahina po ako kumain eh. <laughs> O pangatlo na to, pangatlong puno na to. Akala niyo ba maliit itong ng repolyo? Malaki to mga kabrothers, mga kabayan. Ipangatlo ko na to. Oh. Eh, ako, ang dami kong nakain na. Eh, ako pag kumain eh, kalahati nito. At isang pandesal, dalawang pandesal. Ayos na. So ngayon, tatlong sandok ko na ito. So lalagyan natin ng pinakasauce, yung suka at tuyo na pinagsasama natin. Grabe. Ngayon, ito, pangatlo. <laughs> Pangatlo na natin to. <laughs> Oh, grabe. Habhab! Papartin na natin ng pandesal para kumpleto rekado. Yung mga kaibigan kong vlogger dyan, baka mapanood ninyo ito. Subukan ninyo. Kung kaya yung magluto, magluto kayo. May nabibili na, alam ko, sa mga ibang grocery dito, parang nandito na ito eh. Ngayon, ma-market na ito eh. Hanapin nyo yung basta nakalagay na pansit habhab, kahit hindi nakalagay yung 4 piece sa pansit habhab, basta nakalagay ng pansit habhab, nakalagay yung Quezon Province, abay, bumili kayo at lutuin ninyo at subukan nyo kung paano kumain ng paano hahabhabin itong <laughs> pansit habhab na ito. Doon sa episode 1 na makikita ninyo yung proseso ng pagluluto. Napakadali lang eh. Parang nagluto ka lang ng pansit bihon eh. No? Pansit canton, ganun lang din eh. Wala nang pagkakaiba. Kailan? Kaya kaiba lang ang tunog. Ito, pansit habhab. <laughs> Yung pansit na Tagalog, pansit bihon, pansit canton. <laughs> Ito, pansit habhab. So, kaya hahabhabin natin uli.
Grabe. Tao. Grabe. Yung mga kapwa ko Bisaya, mga vlogger, ha? Si Idol na si Kamars, Jan Igor. Tikman mo to, Kamars. Oh, kabayan. Oh, si Idol Jan Riot. Yan. Matikman ninyo to. Tayo mga lahing Bisaya. <laughs> Tikman natin ang lutong Quezon, Quezonanon. Lutong pansit habhab. Mapanood ninyo ito. Talagang baka hanapin ninyo ito. Kung malapit kayo dyan sa bandang Tayabas, Lucban, Sampaloc, Mauban. Yan yung mga forte nito, no? Ang sarap nila magluto. Ha? Sila yung original na nagluto nito. Ginaya ko lang dahil nakapag-asawa ko ng taga Quezon Province. Kaya <laughs> ito. Pangatlo ko na to, no? Hindi ko pa naubos yung pangatlo. Ay, subukan ko kung kaya ko pa yung pang-apat. Medyo naramdaman ko na yung bumabanat na yung aking intestine, no? Ayan. Sa sobrang sarap kasi. Kaya napapahabhab tuloy ako eh. <laughs> Ito, <laughs> hahababin natin ulit itong natira dito sa <laughs> ating dahon, no? Opya! Thank you Lord, napapadighay na ako. <laughs> Ibig sabihin, talagang full na yung aking <laughs> stomach ko. So, pero ubusin natin to. Oh, ayan, oh. Oh. Kala nyo, nagbibiro ako ha. Ang laki ng tao na yan. Ito, pangatlo ko ito. Pero uubusin ko. Pag kaya ko pa pang-apat, gagawin ko pang-apat para patunayan sa inyo na masarap talaga ang pansit habhab. Ay, hahabhabin ko na. Anyway, mga kabrothers, mga kabayan, bago matapos mag-almusal, baka makalimutan ko. Ang ating pong YouTube channel ay Josefino Jumawan. So, ginamit ko na yung totoo kong pangalan para hindi na maano.
Baka manakaw kasi napanood ko kasi sa vlog ni Idol Japer Sniper, eh may mga loko-lokong vlogger na kinukuha yung mga nire-re-upload yung mga video na ano. Kaya ito, okay lang kung i-re-upload ninyo yung video na ito, yung vlog na ito, eh magpaalam kayo, no? Wala namang problema yun eh. Basta magpaalam. Ha? Kaya ako ito ang tuwa sa mga idol kong mga vlogger eh. Ha? Talaga namang ang sarap. Lalo na si Idol Harabas, no? Lagi kong pinapanood yan sa mga vlog nila. Na-inspire ako sa mga vlogger na ito eh. Kahit na ako ay Christian, no? Ano kasi ako eh, Christian vlogger ako eh. So, pinapanood ko yan. No? Bago ako naging vlogger, eh, sila yung mga pinapanood ko, no? Yan yung mga prominenteng mga vlogger ng mga Pilipino. Isa sa mga kilala sa buong mundo ng mga vlogger, no? Ang sarap panoorin yung mga vlog nila, no? Lalo na yung mga buwis buhay nilang mga vlog. Nako, grabe. Ang sarap panoorin. Pero darating din ako dyan, no? <laughs> Darating din ako dyan. <laughs> Isang araw mapapanood din ninyo yung buwis buhay vlog ko. <laughs> So, ito, hindi ko pa naubos yung pangatlo. Ubusin ko na. Ha, ito. Hahabhabin ko. Mukhang hanggang dito lang ako, mga ka-brothers, mga kabayan. Hanggang tatlo lang ako. Kasi nakadalawang pandesal ako, no? Tapos tatlong puno nito. Tingnan nyo kung ano kalaki yan. Ang laki nitong repolyo na binigay rin sa akin. Laki. Tatlong puno nito. Ako, grabe. Bundat ako. Ha? Okay nga. Baka hindi nyo alam yung salitang bundat. Ayan ay salitang bulakin nyo. Bundat, ibig sabihin, busog na busog, no? Baka ma-misinterpret ninyo yung aking word, no? Bundat ay sobrang busog. Busog na busog. Okay. So, iinuman natin ng kape ngayon para ang kape kasi yung aking pangtunaw eh. <laughs> Yan. Muli po, bago po ako magpapaalam, kung kayo po ay hindi pa nakasubscribe sa aking channel, YouTube channel, Josefino Jumawan, mag-subscribe na po kayo. At higit sa lahat, huwag niyong kalilimutan na pindutin ang notification bell para kayo ay palaging updated sa mga video na ating ina-upload dito sa ating channel. So, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang dito na lang po ang vlog na ito. Maraming maraming salamat muli. Bye-bye!